This is now my new face after nagpapagupit. So, kailangan kong magpagupit para pagdating doon ay ready na ako na talagang wala na akong isipin pa. So, this is my new haircut. Parang haircut ni Ma'am I D. Yung pumunta dito, yung angel ko, yung instrument galing kay God na sila yung nag-udyok sa akin na pupuntahin sa China para sa gamutan. Thank you so much, Ma'am I D. God bless you more. So, pagkatapos ng kain ko, day, ay ang aking part two sa aking storytelling. Bakit China ang pinili ko. Kain muna ako, ha. So, ang ulam namin ay beans. Ang tawag ng beans na to ay mansinas. Then, kanin namin is mais. Mm. Magkamay sana ako. Pero walang tubig. Fish. Walang tubig kasi yung mga tao, nandito lahat ng mga tao. Kasi di ba mag New Year? Mamaya, New Year. Sarap ikinamay. Mm-mm. Nang ano na dito, ang ingay na ng mga kapitbahay. Videoke dito, videoke doon. Pero ako, pahinga, tulog, para i-prepare ko na yung sarili ko sa isang bakbakan, sa isang matinding bakbakan pagdating sa China. Malapit na yung, malapit na yung ano namin, plane ticket, nandun na. Flight date, nandun na.
And thank you so much sa inyong lahat. So on my storytelling sa part two, sabihin ko na kung sino, sino-sino ang mga taong involved. Bakit mabilis ang proseso. Kasi kailangan mo ng may mga taong involved. Maraming salamat sa mga tao na hindi ko kilala, pero talagang binigay sila ng Diyos. Kahit hindi ko sila nakita personal, talagang ginaide nila kami kung ano yung tamang gawin. Biruin nyo, ang bilis ng ng processing ng ano ng <clears throat> approval pala ng visa. Sadyang napakabuti ni Lord sa buhay natin. And alam ko na sa desisyon kong ito, talagang may guidance ito ni Lord. At siya nang bahala sa lahat ng bagay. At alam ko na in the future, ay makatulong din tayo sa mga kababayan natin. Kaya, just hang in. Hintay lang po kayo sa mga update ko. Mga update ko. And I will do my best. Narinig niyo yung ano? Music sa kabila. Sa kapitbahay. So, kain muna ako. Agoy ang music sa kapitbahay. I-off ko muna kasi ang music. Music.
Wala na. Meron pa. Mm. Narinig niyo yung music? Narinig niyo? Yung music. Mm. Sarap ng Mansinas beans. Mansinas. So, abangan nyo ang part two ng aking storytelling, Bakit China. Okay?